Hindi lang taga-Tacloban ang dismayado sa mga katiwaliang isiniwalat sa pork barrel scam, maging mamamayan ng Carigara, Leyte, nanggagalaiti rin sa galit laban sa mga sibilyan at opisyales na nagsamantala umano sa mga buwis na tinipon mula sa mamamayan. May report si Cat 8 correspondent Janina Lanza.
Kaugnay sa kontrobersyal na pork barrel scam, napag-alaman kamakailan na may 38 na ang naisasangkot sa naturang pangangamkam. Kasama na rito ang tatlong senador na sina Senador Juan Ponce Enrile, Senador Jinggoy Estrada at Senador Bong Revilla. Naging mainit ang usaping ito kung saan umani ito ng samot-saring reaksyon mula sa publiko. Sa paglilibot ng Cat News Team sa munisipalidad ng Carigara, aming nakapanayam ang ilang mamamayan ukol rito.
At paagi gihapon nira han proseso han Senado han tinatawag nga impeachment trial.
Primero bes, kanugon han akon botos nga ginbotos ha ira han pag-eleksyon nga nagdaog hira. Kun sarabuton la nga amo ito hira, diri ko na ginkakaragan para ha ira an akon botos.
Dagdag pa nito, malaki ang kanilang pagkadismaya sa pagkakasangkot ng kanilang mga idolo. Nanghihinayang di umano sila sa kanilang ibinigay na boto. Kung mapapatunayang sila ay may kinalaman sa pagkamkam sa kaban ng bayan, marapat lang umano na sila ay parusahan.
Siyempre, ang kaban ng bayan, ginkawat nira.
Ayon pa sa mga ito, kung sino pa umano ang inaasahan na tutulong sa bayan ay siya pang nangamkam sa ating kaban. Nagpaabot naman ito ng mensahe sa mga politikong kasalukuyang nasa pwesto.
Perform their duties properly and exactly, honestly.
Kon may-ada man nira sugad ito mga pork barrel ba, kailangan igbutang nira iton dapat igbutang. Kay basi diri ba kawang an pagkuan han mga tawo ira pagkuan ha ira pag-elect.
Mensahe naman nila sa mga kinauukulan, huwag naman sana nila itong ipagsawalang bahala. Pagkawala ng pera ng bayan di umano ay kanilang bigyan ng katarungan. Mula rito sa Carigara, Leyte, kasama si Melanie Linggo, ito si Janina Lanza nagbabalita eksklusibo para sa channel ng Countryside Filipino, Tacloban City.